Nagharap sa pagdinig ng Senado ang mga biktima at ilang lider ng inirereklamong umano'y kulto sa Socorro, Surigao del Norte. Kabilang sa isinumbong ng mga biktima ang anilay sapilitang pagpapakasal, pangahalay at human trafficking. Si Daniel Manalastas sa detalye.
Kaso ng human trafficking, sexual abuse, puwersahang pagpapakasal, private army at marami pang iba. Ilan lang ito sa isinumbong ng mga biktima nang humarap sila sa pagdinig ng Senate Committee on Public Order hinggil sa kanilang umano'y sinapit sa Socorro Bayanihan Services Incorporated na pinaparatangan na umano'y isang kulto. Ang mga biktima nakaharap ang nirereklamo na si Jey Rence Quilario na mas kilala bilang Senior Agila. Isa-isang tumangi sa mga biktima at kinuwento ang madilim nilang karanasan sa kamay ng lider ng umano'y kulto.
Ikaw, paired ka nitong isa. So, hindi daw sila pwedeng humindi dahil Diyos naman daw kasi ang nagsasabi na yun yung pares nila.
Pumayag yung parents mo na ikasal ka?
Okay, musugot na ka na mag among mga parents tungod kay mamay among balaod ni Senior Agila kay aron makasaka mi sa langit.
Oo, kasi yun daw ang laws to be able to go to heaven, Your Honor.
Ano kasi parents yun?
Isa pang lumabas sa pagdinig, sabi ng isang testigo, nagpakilala raw si Senyor Agila na siya ay Panginoon. Sinabi rin daw ni Senyor Agila na pwede silang halayin at kapag hindi nakipagtalik, pupunta raw sa impyerno. Bukod dyan, may iba pang parusa na pwede nilang matanggap kapag sumuway sa utos.
Ug dili mi mosunod sa ilang boluntaryo, mga paksol, i-restricted mi sa paksol, iruleta, ug kanang padulan.
Kung hindi sila susunod, mayroon silang paddle, may ruleta, at restricted, Your Honor. Yung sinabi niya na magdadala ng flower at pupunta dun sa seremonya. And then?
Pagkahuman sa among kasal, magkailangan magdog mi ana pauli. Sunod, pagkaugma ipatawag tanan ijang giminjo, diyan na himuon nga counseling nga moingon sila nga kailangan imo na nang kwaon ang imong asawa kay authorized na nimong kwaon kay minjo naman mo.
So after sa kasal, kailangan sila magsiping. At sinabi daw ni Jey Rence na pwede authorized ka ng Kunin or rape yung ano mo, yung wife mo kasi kasal naman kayo. Sinasabi na nagkakasala sila pag hindi sila pumayag na i-sex ng kanilang mga husbands.
Lumabas pa sa pagdinig na umano'y iniipit ang mga kabataan na makapag-aral. Ang siste, trenda raw ito sa kapihan o ang lugar kung saan namamalagi ang mga miyembro ng umano'y kulto.
Pero Renz, bakit ka ba tumakas sa kapihan?
Kay wala may eskwela sa karon bisag 12 yung edad, di pagyabog ko gibubusuhat.
Wala kasi silang pag-aaral, Your Honor. At 12 na yung edad niya, hindi pa siya marunong sumulat.
Tinanggi naman ni Senior Agila na hindi nila pinapaaral ang mga bata.
Hindi yan totoo, sir. Sa kapihan, wa man, suot gawas man ng mga bata.
Ibig sabihin, labas-pasok.
Oh.
So, Renz, labas-pasok lang kayo doon. Pwede kayo makalabas anytime? Pwede kayo bumalik anytime?
Hindi.
Ang larawan na ito na animoy parang pictorial na may mga armadong kalalakihan, itinanggi rin ni Senior Agila na baril ang hawak ng mga yan, kundi isa lamang.
Bakit meron silang armas?
Hindi po yan armas, sir.
Ano yan?
Noong panahon po yan, meron po kasing may mga different activities po yung mga clusters po doon.
Merong?
May mga different activities, may sports, meron pong mga iba't ibang klaseng programa for the members po. At during that time po, isa po yan parang contest po.
Based sa amo validation, Your Honor, na nakandak po, Your Honor. So, hindi po namin nakita yung mga baril, Your Honor, na kahoy. Sa ngayon, Your Honor, hindi po nila pinagpakita sa amin na yung mga sabi nila, airsoft gun daw, Your Honor.
Inilahad pa sa pagdinig na umano'y sa edad na 6 na taon, may mga batang paslit ng pinapasama sa barracks.
Pinakamababa, fetus?
Opo.
Bakit fetus? Mga bata ba?
Mga bata po yun.
Eh, ilang taon na bata ang fetus?
6 to 7.
6 to 7 years old. Nandun na sa Soldiers of God.
May barracks.
Po?
Barracks.
Nasa barracks. 6 to 7 years old. Oh, wow. Alam ko, Mr. Chair, pag 6 to 7 years old, nasa grade school, preschool.
Dahil sa umano'y pagsisinungaling sa pagdinig at sa dami ng alegasyon, napuno na ang mga senador at pinakontem si Quilario at ilan pang miyembro ng SBNI.
Makinig ka muna.
Opo, sir.
Makinig ka.
Opo.
Kahit na ikaw ay Haring Agila, pwede ka pa rin ipakukulong ng bato kapag ikaw ay nagsinungaling dito sa Senado. Ha? Bibigyan kita ng fair warning, Haring Agila. Ha?
Huwag kang magsinungaling dito, magsabi ka ng totoo kung ikaw ay talagang reincarnation ng Diyos, ay dapat lahat ng virtues ng isang Diyos ay nasa iyo. So sana huwag kang magsinungaling.
Sa kabila nitong lahat ng mga pagtestigo ng ating victim survivors, meron po bang child marriages sa Kapihan?
Wala po talaga, ma'am. There is a motion to cite in contempt Jey Rence Quilario. Personalities are hereby cited in contempt.
Sa ngayon, kinumpirma ng Department of Justice na patong-patong na reklamo na ang inihain sa Provincial Prosecutor ng Surigao del Norte laban sa grupo. At sa October 9, isasagawa ang inisyal na pagdinig dito sa Maynila. Daniel Manalastas para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.